Man, bali, ano, anong, ano tong build na to, sir?
Ah, S T one six five po, pero ano lang po siya. Stock din, kaso uh, na-upgrade na po yung mga pipings po niya.
Ayan, naka-turbo. Ah, okay.
Apo, apo naka-turbo po.
Pero naka-turbo to, di ba?
Ito.
Stock niya ng turbo yan.
Stock na po na turbo yan.
Ano to? S T one six five.
Apo.
Fourth gen, no?
Apo.
Fourth gen, no? Tapos red interior din siya. Pwede ba makita yung loob?
Medyo makalat lang po. Ito kasi project namin.
Okay lang, so. Oo, ito kasi yung project nila. So, binubuo pa nila.
Apo.
<clears throat>
Binili ko po ng donor car.
I don't know.
Apo.
Grabe, no? Ilang, puro Celica na mga...
Ito naman, ito po kasi water to air version siya ng engine ng T S G P.
Ah.
Water to air po. Ito air to air na.
Ah.
Mm.
Ito, bubuhayin nyo pa yan. O.
Uh, pag siguro po natapos na yan.
So, dito kayo kumukuha ng mga parts.
Opo.
Tapos, kung anong kailangan nyo dito.
May mga spare naman po siya nakukuha.
Sa bagay. Solid, solid. Fourth gen din yon.
Opo, same model lang po, S T one six five.
Ito, ito, ito.
Ah, hindi po. Third po. Front wheel, front wheel drive po na sila.
Ah! Front wheel drive. Ito yung unang front wheel drive yata nila nilabas. Pero ito, solid. Magkamukha lang din sila halos, no?
Ito naman po, blue interior naman.
Uy, sige nga, pakita natin. Hindi nila nalinis, pero...
Automatic lang po.
Oh, automatic transmission.
Hindi na po namin masyado nalinis.
Okay lang. Bro, ask ko lang.
Yes po.
Kaninong court to?
Sa amin, sa...
Sa inyo na rin.
Opo. Opo.
Dun sa kay Calvin, sa pamilya na.
Opo, sa...
So, big timers pala talaga sila. <laughs> No?
Sakto lang po.
Ako kasi, di hamak na hampas lupa lang ako eh.
Ay, ba?
Si... Ano to? Ah, papakita mo ba? Yeah, solid, solid.
Puro kalat na rin po.
O tara, titignan natin yung mags niya ito. Meron silang seventh gen. seventh gen to, di ba?
Opo, seventeen po.
Yung last generation na nilabas ni Celica. Pogi talaga. Tignan natin yung mga mags nila na binibenta.
Oh, kaya Calvin din po ito.
Ito.
Opo.
Itong truck.
Oo. Mahilig din po siya sa heavy equipment eh.
At binibenta niya yan.
Opo.
Oh, may court sila dito. Pwedeng mag-basketball. Tapos ito sa father niya rin.
Opo.
Yung father niya nandito.
Nasa bahay po nila ngayon.
Ito, tignan natin yung mga mags na binibenta nila.
Rot, Rota R eighteen po.
Anong size to? eighteen. Magkano binibenta yan?
Uh, thirty-five yata.
Ano ba yan? Legit o copy?
Legit po.
Ah, legit. Okay.
Ayun po. Tag.
Oo nga, no. Meron siyang tatak. Oo nga, Japan talaga, no. Oo, sige.
Tapos ito rin po, original na fifteen fifty-two.
Ang tatak niya?
Opo, fifteen fifty-two.
Hindi ko kilala kasi yung mags na yan eh, pero familiar din siya sa akin. Safe na safe.
Ito po, ano, ginamit sa rally po ng soup, na Supra.
Rota, no.
Magnesium po ito. Tapos, siyempre, ah, hindi po.
Ay, for sale din yan. So ito, sige, para sa mga Viewers natin, baka sakali may naghahanap sa kanila. five lugs, one fourteen ba P C D niyan?
Apo.
one fourteen P C D.
Ay, one hundred po.
Ah, ah one hundred. one hundred P C D tapos eighteen by nine point five.
Apo. eight
So malapad dyan. Baka may naghahanap sa inyo. Ayan. Tapos meron din dito.
fifteen fifty-two.
Oo, ayan. Ah, hindi ko alam, hindi ko familiar yan. Pero legit din yan.
Apo.
Japan, legit Japan. Magkano to?
thirty-five po.
thirty-five thousand lang. So baka may naghahanap sa inyo. Alam ko sa iba, mahal yan. Tapos ito, anong story niyan? Ginamit sa Supra
Ah, ginamit po sa Supra na pang-rally.
na pang-rally.
Ah, apat, four pieces lang po ginawa sa buong mundo. Yung isa pong gulong, isa pong mags na kay Kuya Calvin.
Ay, talaga.
Apo, pina-auction po yan. Eh.
Ah, four pieces lang yan.
Four pieces lang po sa buong mundo.
So, isang set lang siya.
Isang set lang po.
Tapos,
Center lugs po siya. Hindi po siya normal normal na ano.
oo nga, no. Tapos, nag-iisa yan nandito ngayon.
Opo. Yung tatlong piraso po, nasa iba't ibang tao na.
Tapos, sa iba't ibang tao, solid yung story niyan, ha. Teka, pakita natin, ha. Solid to. O Z Racing, no?
Opo.
So, ano tawag sa ano? Sabi mo kanina, magnesium? Ano?
Ah, magnesium steel po ata.
Magnesium steel, solid, solid. Ang lapad niya.
Hindi po siya ganun, hindi po siya mabigat. Akala niyo lang, akala niyo lang po mabigat.
Akala nila mabigat pero sobrang gaan lang, oh.
Pero magaan pa po ito sa lahat ng yan.
Oh. Grabe. Solid dyan, boss.
Sobrang lapad eh.
Angas, angas.
Wala. Nandun po yung ano niya eh, yung kasama po na pang-display po.
Oh, see. So, pang-display na lang talaga yan, oh. Maganda yan. Lagyan mo ng salamin dito, oh.
Ah, ganun po yung purpose sa coffee table po na ano.
Di ba? Tapos, may kita nila.
Oo, pala, ginamit sa Supra.
Oo, oh, solid. Ang ganda, ang ganda dito kay sir. Sila may-ari ng court, sila may-ari ng buong lupain na to. So,
Campsite po siya actually.
ah, okay. Campsite, campsite.
Wala lang po masyadong guest ngayon.
Oh, sige.
Sige po, mga bakasyon na.
Bali, hanap muna ako ng tindahan.
Opo.
<laughs> Tapos, habang binabaklas niya yung wing kasi hindi ko kasama sa bibili niya na wing. So, ano nga ulit name mo, bro?
Andre po.
Andre, ito, pinsan ni Calvin. Talagang mga collector din sila ng mga ano. Asan yung project mo?
Ah, nasa bahay po.
Ah, nasa bahay. Oo. Sige, mga car guy talaga, magtatagpo't magtatagpo yan. Sa hindi natin mga pag, mga nalalaman ng mga pagkakataon. So, ayan.
Sige po.
Ah, bro, pag ano, pagka ano, ipopost ko rin to sa Hustlers Garage.
Opo.
So, check mo rin yung page namin para makita mo rin, ha?
Sige po.
Ah, sige, mag-ano muna kami.
Opo. Mamadaliin ko na rin po yan.
Ah, sige, sige.
Punasan ko.
Ah, sige, thank you. Habang inaantay natin si sir, check natin tong coffee shop nila dito. Yan, sobrang solid. Drift Foods. Yun, oh. Boss, pwede bang umorder ng ano? Ng drinks?
Yes po. Kaso,
Hot coffee, pwede ba mainit na kape?
Ay, hindi, ito. Uh, may mga, <clears throat> may mga cold coffee ka ba?
ah, ano po yung ice?
Solid tong Mustang nila, oh. Mustang.
Ayan o. Kulay blue. Pogi, pogi. Grabe, nakakatuwa makakilala ng mga ganitong klaseng tao, yung mga collector din, mga car enthusiast din. Kasi makikita mo, ang gaganda ng mga, yung, hindi natin alam, tingnan mo, di ba? Out of nowhere, may mga ganito palang mga tao na mga nagko-collect ng mga ganito. So, expected mo yan sa mga ibang parts ng Pilipinas din talaga. May mga iba rin talaga ikaw makikilala ng mga car collector. Isipin mo, ang laki ng garahe nila dito. Oh. Ilang sasakyan ang kaya mong ipagkasya dyan? <coughs>
Hindi nga, baka masira.
Yung?
Yung flip, baka masira.
Oo nga eh.
Kaya hindi ko pumapwersa.
Tatanungin nga ulit kita, magkano binibenta yung pula na yon? Yung S T one eighty-five na yon, yun yung nandun.
two million po.
two million binibenta ni sir. Kung may gustong kumuha sa inyo, ito. Very rare kasi ito. Ang sabi sa akin ni sir, mas mahal daw ang fifth gen. Mas mahal daw ito kaysa dito. Sa pula na yan, sa, sa seventh gen. Kasi mas marami daw lumabas niyang seventh gen. So ito, mas bihira to. So yung, yung hawak ko is mas mahal pa pala kaysa dito. So yung sa akin naman, hindi ko naman ibibenta ng two million. Tingnan na lang natin kung magkano mag-come up sa price. Mas top of the line kasi yung kanya, kaya umabot ng two million. Tsaka mas rare to, original left hand drive from Canada. Kaya expect mo na mas mahal talaga yan. So ayun. Tingnan natin kung magkano mag-come up ang price yung sa amin. So abangan nyo dahil ibebenta rin namin yan sa page as soon as okay na siya. Ayan, naikarga na natin sa taas. At uh, <laughs> ready na tayo bumiyahe pa uwi ng Bacoor. Sir, maraming salamat ha. Ano name ulit, boss?
Andre Mendoza po.
Ah, si Boss Andre, kasi ni Sir Calvin.
Cousin din.
Boss, ah, pinsan din. Salamat, boss.
Clint po.
Ah, si Clint. Boss Clint, thank you, thank you.
Thank you. Ingat kayo, ingat.
Yan, solid dito. Pag ano, babalik din kami dito.
Apo, camp po kayo dito.
Oo, salamat ha. And dito tayo ngayon sa may Dynamic Trading, dito sa may tabi ng Robinson. Magpapa-align tayo ah, dahil hindi pantay yung dalawang gulong natin sa unahan. So para maging maganda yung takbo natin, dito lang yan sa may Robinson's Imus Dynamic Trading. Ayan, computerized sila dito kaya maayos at mura lang sila maningil. So punta kayo dito pag magpapa-align kayo ng sasakyan. Ayan, dito tayo ngayon sa may Aguila Glass, sa may Imus. Ah, sa, may, sa may tabi ng Plaridel, papa, papalitan na natin yung back glass natin. Baling nakuha natin sa may Indang, ito. Papalitan na nila. Kasi nga ito, basag yung sa atin. So ayan, two five ang siningil nila sa akin sa labor, so not bad. Ayan, so update ko kayo mamaya pag okay na.
Iyon, sa wakas at okay na siya. Ayan, buo na ang ating back glass sa wakas. Kompleto na ang ating sasakyan.